Kamusta sa inyo lahat? Ako si Azil Franz Villaluz mula sa Grade 10 St. Gabriel. At bago ko simulan ang aking maikling kwento, bibigyan ko muna kayo ng maikling introduksyon tungkol sa aking kwento. At ang titulo pala nito. Ang titulo ng aking maikling kwento ay Balanse. Ito ay tungkol sa isang babae ng pangalan ay si Ashley na kulang daw sa balanse. Dahil nga, lagi na lang siya nahihirapan. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Malalaman natin. Matatapos na ang kanilang klase at may mga pinapagawa ang mga guro sa kanila. Ring! Ayan! Bago na matapos ang ating klase, ay may takdang aralin kayo na ipapasa sa Biyernes. Ito ang inyong takdang aralin. Sabi ni Ma'am Castro. Assignment na naman. Ang dami ko pang gagawin eh. Sabi ni Ashley. Maaari na kayong umuwi. Sabi ni Ma'am Castro at sumakay sa jeep pauwi sa kanilang tahanan si Ashley. Pag-uwi sa kwarto, paiyak na sinabi ni Ashley. Gagawin? Ang dami ko nang gagawin at naguguluhan na ang utak ko. Iyan si Ashley. Siya ay lagi nahihirapan at walang balanse sa mga gawain, kaya lagi siyang nahihirapan sa mga gawain. Nakauwi na nga siya sa kanilang tahanan, ngunit lagi naman siyang umakyat dahil nahihirapan nga siya sa kanyang mga gawain. Kinabukasan ay tanghalian na at ang kanilang mga kaklase ay kumakain habang siya ay gumagawa ng nahihirapan. At tinawag siya ni Marco. Ashley, tara kumain na tayo. Sabi ni Marco. Ang dami ko pa ngang gagawin eh. Sabi ni Ashley kay Marco. Ashley, pagbalansin mo naman ang iyong ginagawa. Pwede naman yan mamaya. Kumain ka muna. Kailangan mo din pagbalansin ang mga bagay-bagay. Sabi ni Marco. Mamaya na nga, ang dami ko ang ginagawa eh. Pinagpatuloy ni Ashley ang ganitong gawain, kaya siya ay nahihirapan, kulang sa kain, at nung paparating na ang kanilang pagsusulit ay sabi niya, nalilito ako, ang daming re-reviewin.
At sa araw ng pagsusulit, dahil halo-halo ang nasa kanyang isip, ay maraming grado sa kanya ang mababa. At siya ay nilapitan ni Marco at binigyan siya ng payo. Payo. Ayos ka lang ba? Alam ko na ikaw ay nalulungkot dahil sa pagsusulit. Ngunit kailangan mo lang na maging maayos at gawin ang dapat mo munang gawin para makasama mo rin ang kaibigan at pamilya mo. Ayon kay Marco. At ang sabi naman ni Ashley ay pumayag siya dito. Sige na nga! Matapos ang kanilang pag-usapan, nakinig si Ashley at tinulungan ni Marco ito. Dahil nga sa pagtutulungan ay nilang dalawa, ay nagkagustuhan silang dalawa. At papalapit na nga ang exam at parang handang-handa na talaga si Ashley dito. Ito na, at yun na, dumating na nga ang araw ng pagsusulit. Sabi ni Ashley, handang-handa na ako dito. Maraming salamat kay Margot. Tinuruan niya ako kung paano maging balanse. Nasimulan na nga ang pagsusulit at alam niya ang kanyang isasagot. At natapos na nga ang pagsusulit at siya ang may pinakamataas na grado dito. Ang taas mo! Sobrang galing mo talaga! Manghang-mangha na sinabi ni Marco.
Maraming salamat sa iyo, Marco! At dahil sa iyo, ay nagawa ko ito. Napagtanto ko na mahalaga pala ang pagiging balanse dahil nabibigyan ka nito ng kasiyahan at walang kaba at kalituhan.
At dito nagtatapos ang kwento na nagbibigay sa atin ng aral na mahalaga ang balanse dahil ito ay nagbibigay ng kasiyahan at walang kalituhan o kaba. Yun lang po, maraming salamat.